Hello guys! Gagawa tayo ng merienda! Alam nyo ba kung ano to? Ito ay homemade potato fries! Ayan na nga, pinapabalatan ko na kay Mami. Patatas pala ito na gagawin natin French fries! Alam nyo ba guys, paminsan-minsan, mas maganda rin mag-homemade upang tayo ay maging healthy. Nag-crave ako kasi dyan guys, kaya nagpabili ako ng patatas or potato. Ayan na guys, hiniwa na ni Mami. Tapos, sinuloy ko naman yung medyo maliliit para maging homemade french fries. Ayan na nga, pinainit ko na yung kawali na may mantika. Hintayin muna nating uminit bago natin ihulog ang potato upang maging homemade french fries. Kailangan natin magluto mag-isa upang matuto. Lagyan lang muna natin ng asin upang may lasa.
A few moments later.
Ayan na guys, uminit na. Ilalagay ko na yung homemade french fries. Ilalagay ko lang pakunti-kunti upang hindi sila dumikit. Ayan na guys, hintayin na lang natin mag golden brown.
A few inches later.
Ayan, medyo mag-golden brown na, pwede na natin hanguin. Ayan na guys, pwede na natin kainin ang homemade french fries. Isang buong patatas lang yan, ganyan na karami. Yun lang guys, pwede na natin kainin ang homemade french fries. Don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel and my page. Thanks for watching!